Panibagong araw na naman, mga kalahi, at nandito muli ako, ang Apo Adman ng Templong Anituhan na Luntiang Aghama. At sa araw na ito, gusto kong pag-usapan yung patungkol sa Engkantao. So, Engkantao, meron bang ganito? Usually, naalala ko to sa Pedro Penduko, yung si Matt Evans. Hindi ko alam kung anong panahon na yon. So, ito yung nakalipas na. Pero naging sikat ang Engkantao dahil nga kay Pedro Penduko. Pero ngayon, parang lumalabas ulit siya sa TikTok, sa YouTube, na merong isang Engkantao. Pero ano nga ba talaga ang kaalaman natin patungkol dito sa Engkantao? So, papaliwanag po natin yan, no? So, ang salitang engkanto, ito ay hiram na salita natin mula sa Kastila. Sa totoo, ang salitang engkanto, ang ibig sabihin niyan ay wonderful, magnificent, o maganda, no? Pero it pertains to the mystical and magical being or supernatural. Tulad din ng salitang fairy na nagmula sa salitang fae, no? Nang fae ay supernatural. Kaya mga taong merong supernatural abilities ay engkanto din or isa ring fairy. Pero kasi nga, madalas pinakikita na ang katuruan sa Hollywood, no, or sa social media or sa libro na ang mga engkanto ay mga unseen beings. Pero may katotohanan ba ang mga ito? So, okay, isa-isahin natin. Sa Christian tradition, ang sinasabi po ng Kristiyano, ang mga being lang is ang God, ang mga angels, demons, at mga saints. So, sa Kristiyano, ang mga engkanto ay nakacategorize sa demons, no? Sa mga Muslim, ganun din. So, ang tawag naman sa kanila ay jinn. Although, sa mga animist tradition or sa mga indigenous religion, spiritual religion, no, ang mga demon ay hindi kinatatakutan. Sa atin, ang tawag sa kanila ay busaw, lalo na sa mga kapatid nating lumad sa Mindanao, no? So sila yung mga espiritu ng kalikasan. So bilang tao, tayo ay binubuo ng mga engkanto, no? Tayo ay binubuo ng lupa, hangin, tubig, apoy, at ng espiritu. Kumpleto tayo. We have these five elements in our body. Kaya nga bilang isang manghihilot o hilot binabaylan, no, ay parang ina-expertise natin, no? Tayo ay dalubhasa sa pagbabalanse o pagpapantay ng mga elementong ito. No, sa paano pamaraan, eh yun ang kailangan niyo pong pag-aralan kung kayo mag-aaral ng ating alignment program na mangyayari sa March 23, 2025 dito sa Templong Antuhan, no? Magtuturo po tayo. So mura lang po iyon, 500 per session. So sana, sana, sana is makapag-aral po kayo, makapag-enroll po kayo. Pero going forward, no, Ang mga engkantong ito, tayo bilang isang kompletong nilalang, perfect nga, di ba? Ayon sa Biblia, perfect tayo. Pero <laughs> ngayon na lang hindi tayo nagiging perfecto dahil kasi may mga pagkakamali at pagkukulang tayo nagagawa. Pero bilang isang nilalang ng Diyos, lahat ng elemento ay kompleto tayo. Kung tutuusin, sa Biblia, nung sinabing "Let us make," sinong us kung iisa lang ang Diyos? So tinutukoy niya yung mga unang nilalang niya. So ang mga engkanto, yung mga elementals, sila yung unang nilalang kung kaya't nagkaroon o sila yung mga main ingredients ng all creations, ang mga engkanto ng lupa, hangin, tubig, at apoy, no? So hindi man ito pagkakasunod-sunod, it doesn't follow that hierarchy, but all of these creatures, ibig sabihin, nilikha din sila ng Panginoon, ay mahalaga na naging mahalagang sangkap upang tayo mabuo. So, anong kaibahan natin bilang tao sa mga engkanto? Tayong engkanto ay tayong engkanto, no? Tayong mga tao ay binubuo ng limang elemento. Samantalang ang mga engkanto, di ba, ano ba ang depiction natin? Halimbawa, engkanto ng lupa, yung mga duwende, maliit na tao sila. No? Pero itsurang tao, pero hindi sila tao. So kadalasan hindi rin sila visible, meron silang kakayahan na mag-shapeshift o kaya mag, tawag doon, camouflage, no? O kaya magtago sa kalikasan. Pero they exist. So ibig sabihin, even sa ibang kultura, alam mo, sa Chinese mythologies, no, meron ngang ano eh, parang kalahating tao, kalahating hayop, no? So, they are mystical beings, but they are beings din na pwedeng patayin. Kaya nga merong mga albularyo, mga nag-aantingero, manggagamot na nagha-hunt ng mga engkantong ito, no? Dahil they believe by capturing them, magkakaroon sila ng kapangyarihan, kakaibang kapangyarihan, at pwede nilang utusan ang mga engkantong ito na gawin ang kanilang pinag-uutos o kanilang kagustuhan. So bilang engkanto, they are humanoids. Hindi sila kompletong tao. Dahil kasi tatlo o dalawang elemento lang ang kanilang sangkap. Samantalang tayo, bilang isang tao, tayo ay kompletong nilalang. Tayo binubuo ng lupa, hangin, apoy, at tubig, at may higit sa lahat, meron tayong espiritu na nakakonekta sa Panginoong Diyos na Maykapal. No? So kung ngayon ay pinag-usapan natin about Engkantao, bukas naman, o gusto niyo ngayon na rin, pag-usapan naman natin yung sinasabing diwatao. No? So diwatang tao, meron ba nun? So alamin natin, sana abangan niyo ako bukas. Maraming salamat. Ito po ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama, nagsasabing, mayari na. Pag-asatin, paalam.